Sa mga kapatid, para sa ating Morning Revival Preview, ang schedule natin ngayon ay Week fifteen, Day five, Friday. Amen. So ito ay ang pagpapatuloy ng topic natin for this week na ang titulo ay God's Power and God's Wisdom. Magbabasa na ako ng mga verses natin. So meron tayo dito dalawang verse or verses. First Corinthians one ten. But of Him you are in Christ Jesus, who became wisdom to us from God, both righteousness and sanctification and redemption. So ito ay parang strengthening ng nagdaang message tungkol sa tatlong bahagi na konektado sa karunungan ng Diyos. Yan ay ang katwiran, kabanalan, at katubusan. Romans six twenty-two, but now, having been freed from sin and slave to God, you have your fruit unto sanctification and the end eternal life. Amen. So magbabasa na ako. Christ as righteousness takes care of our past. Amen. So si Kristo ang katwiran natin. At ito ay tumutugon, sinasagot niya ang ating mga nakaraan. In the past, we were unrighteous, always doing things unrighteously. Now Christ is transmitted into us as our righteousness to take care of our past in order that in Him we would be accepted by God. Amen. Kasi ang dahilan bakit tayo tinatanggap ng Diyos ay dahil si Kristo ang ating naging katwiran. Na ang ibig sabihin nito, kapag tinignan tayo ng, ng Diyos, ang nakikita niya ay si Kristo. At si Kristo ay isang uh, matuwid o siya ang totoong righteousness. Kaya dahil dyan, tinatanggap tayo ng Diyos. Kung inalis si Kristo sa atin, hindi tayo pwedeng tanggapin ng Diyos sapagkat hindi tayo magiging makatwiran. Yun yung ibig sabihin ng si Kristo ang ating katwiran. Okay, so hindi yan dahil matuwid ka, tama ka, mabuti ka, kaya tinatanggap ka ng Diyos. Hindi. Ang katwiran natin ay isang persona. At yan ay walang iba kundi si Kristo na naging dahilan ng pagtanggap ng Diyos sa atin. Amen.
Because our past, our past life was sinful, we need Christ to be our righteousness. This is the real remedy, the real cure. Formerly, our past was awful because of our sins and wrongdoings, but now it is glorious because of Christ. By Him, through Him, and in Him, we have been justified by God, and our past has been forgiven. Amen. So dito naman, uh, kanina yung binabanggit medyo parang objektibo. Si Kristo ang katwiran natin, ang siyang nakikita ng Diyos, kaya tinatanggap tayo ng Diyos. Pero ito naman, medyo subjective ito. Ibig sabihin, si Kristo na ating katwiran, gumawa din naman ng malaking pagbabago sa buhay natin. No? Pag titingnan natin yung nakaraan natin, makasalanan tayo, marumi tayo, masama tayo. So yan yung uri ng tao tay- na kung ano tayo sa mga nagdaang panahon. Mga, mga mali ang ating mga ginagawa sa buhay natin. Pero nang si Kristo ay naging katwiran natin, nagbago yung buhay natin. So yun yung sinasabi, nagkaroon siya ng pagbabago. No? Sa pamamagitan ni Kristo, tayo ay inaring matuwid ng Diyos. No? At ito ay nagdala ng isang pagbabago sa buhay natin. Naging makatwiran na tayo. No? So tayo nabubuhay sa katwiran. No? Sa isang banda yan ay si Kristo. Sa kabilang banda, ito ay nagbunga ng tamang attitude sa buhay natin. Amen. Righteousness is actually Christ Himself. Christ, therefore, is not merely to be righteousness for our past, so that we may be justified by God. He should also be our present righteousness in our daily living. Christ as righteousness enables us to be right and just toward God, man, and everything else. Christ is dispensed from God into us to be our life, power, and wisdom, so that in our living, we can be righteous in every word, deed, movements, and action. So yan naman yung naging kung ano na tayo sa ating pagsasalita, sa ating paggawa, sa ating kaugalian. No, ginawa tayong makatwiran, no, sa harapan ng tao at sa harapan ng Diyos. No, so, eh, iba pa yung sinasabi natin, si Kristo ang ating standard o siya ang ating uh, pinakatakip Pwede natin sabihin, pinakabalabal ng katwiran. Balabal na kung saan pag tayo ay tinignan, ang nakikita ay si Kristo. Hindi isang taong marumi at makasalanan, kundi si Kristo na naging kasuotan natin, ang naging katwiran natin. So yan yung isang panig ng katwiran. At sa kabilang banda naman, dahil siya ay naidala sa atin, naging matuwid, no? Naging tama ang ating pag-uugali, ang ating ginagawa, ang ating pamumuhay, at ang ating gawi-gawi. Naging matuwid siya. No? At ito ay isang katwiran na kaaya-aya sa paningin ng Diyos. Amen. As our objective righteousness, okay, so binanggit yung objective, objektibo. Christ is the one in whom we are justified by God. Okay, so yan yung sinasabi ko kanina. Oo, tayo ay inaring matuwid ng Diyos sa pamamagitan ng isang ito. Hindi sa pamamagitan ng kung anong ugali meron tayo, anong ginagawa natin. Hindi. Ang pag-aaring matuwid sa atin ng Diyos ay sa pamamagitan ng isang ito na walang iba kundi si Kristo. Amen. Amen. Christ is the one in whom we are justified by God. Justification is God's action in approving us according to the standard of His righteousness. As our subjective righteousness, Christ is the one dwelling in us to live for us as life that can be justified by God and that is always acceptable to God. Amen. So yung pagkatanggap natin sa Panginoon, natanggap natin ang Panginoon, ito ay nagbunga ng isang pamumuhay na matuwid sa mata ng Diyos. No? At uh, umaabot sa pamantayan ng katwiran ng Diyos. No? At dahil diyan, tayo ay naging makatwiran sa harapan ng Diyos at sa harapan ng tao. No? So una-una si Kristo, objektibo, pag tinignan ka ng Diyos, eh, nakikita niya si Kristo bilang katwiran natin, tinatanggap tayo. No? At pangalawa naman, sa isang panig naman, si Kristo ay nadala naman sa atin. No? Upang sa pamamagitan ni Kristo, magkaroon tayo ng isang pamumuhay na katwiran sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. Amen.
When we live this Christ and express Him, He becomes our daily righteousness. Amen. So, subjective ito. As, as believers, we need not only to receive Christ as our righteousness, but also live Him as righteousness subjectively. Amen. So, ito yung pagkakaiba. Objective, subjective. No, ano yung objective? Si Kristo na naging katwiran natin. Yun yung objective. Kung wala kang Kristo, hindi ka makatwiran sa mata ng Diyos. Wala kang <laughs> Kristo eh. <laughs> Pero objective, dahil tinanggap natin ang Panginoon, siya mismo ay naging katwiran natin. So, ibig sabihin, wala tayong ginawa. Tinanggap lang natin siya. Tayo ay inaring matuwid ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo na nadala tungo sa atin. So, yun yung unang aspekto ng katwiran. Okay, so pangalawa, sabi niya, kung ibinubuhay naman natin si Kristo at hinahayag natin, siya ay nagiging pang-araw-araw nating katwiran. No? So yan ay may kinalaman naman sa buhay, no? At sa mga ginagawa natin. No? Kaya sinasabi niya, dapat hindi lang natin tinanggap si Kristo bilang ating katwiran, kundi dapat ipamuhay din natin si Kristo, no? Upang siya ay maging katwiran natin sa subjektibong aspekto. Amen. When we exercise our spirit to contact Him, we become righteous. The more we contact Him and enjoy Him, the more righteous we become in Him. Eventually, by having Christ wrought into us, we become righteousness of God in Christ. Okay, <laughs> so iba-iba yung mga ano niya, yung approach niya. Amen. So sinasabi rito, dapat ensayuhin natin yung espiritu natin. Of course, pinaka maganda ay kung tumatawag tayo sa pangalan ng Panginoon. No? At uh, kapag siya ay ating kinokontak, iniensayo natin yung espiritu natin, anong mangyayari? Magiging makatwiran tayo. Okay? At tayo ay naging siya. No? At kung si Kristo naman ay nailalin sa atin, naitigmak sa atin, tayo ay nagiging katwiran ng Diyos kay Kristo. <laughs> Katwiran ng Diyos kay Kristo, tayo yon. No? Pag pwede mong kausapin yung Diyos, o, o Diyos ko, uh, Ano ang katwiran mo? Sasabihin niya, ikaw. No, kapag ikaw ay tig- tigmak ng Diyos bilang katwiran, ikaw ay nagiging katwiran ng Diyos. Amen. Christ as, an, as sanctification takes care of our present. In ourselves, that is in our natural life, we are altogether not holy, not sanctified unto God. However, the divine element in the life of Christ that is constantly transmitted into us, into our being, sanctifies us, separating us unto God, and thereby making us holy. Amen. Amen. So, holiness ang pinag-uusapan dito o sanctification. Ang magandang gamitin sa Tagalog, sanctification, ay ang kabanalan o pagpapabanal. Pagpapabanal. Okay. So sa ating sarili, hindi tayo banal. Wala tayong elemento ng kabanalan. Okay. Subalit, uh, kung tayo, tayo ay nakikipag-isa sa Panginoon, tinatanggap ang kanyang pamamahagi tungo sa atin, no, na idadala sa atin, no, yung uh, kanyang kabanalan, at nagreresulta ito na tayo ay maibukod tungo sa Diyos, okay, at maging banal sa harapan ng Diyos. Ibig sabihin yung pagpapabanal, meron din siyang aspekto ng pagbubukod. Pagbubukod. So, naranasan na ba natin yung tayo ay binubukod ng Diyos? <laughs> Ibig sabihin nito, hindi ka hinahalo sa karamihan. Hindi ka dinadala sa mga bagay na ordinaryong pinupuntahan ng mga tao. No, binubukod ka kanya mula dyan sa mga lugar na yan. Yan ay isang pagpapabanal ng Diyos. No, may mga lugar kasi sa mundo na hindi ano, hindi ayos na lugar, lalo na sa mga believer. No, so ang Diyos natin, papabanalin kanya sa pamamagitan ng pagbubukod, no, mula sa mga bagay na yan. Amen. Tapos sinasabi niya, yung isang uri ng pagpapabanal ay yun namang subjektibo. No? Kung ini-enjoy naman natin ang Panginoon, nakikipag-isa tayo sa Kanya. Okay. So, dinadala naman niya tungo sa ating kalooban ang kanyang elemento. Ang elemento ng kabanalan. Kaya gumagawa siya ng dalawang direksyon ng kabanalan.
Objektibo, binubukod ka niya, hinihiwalay ka niya. <laughs> Yung mga tao sa mundo, okay lang pumunta sa mga gustong lugar nila, sa mga lugar na gusto nilang puntahan. Pero bilang isang pinapabanal ng Diyos, hindi ka niya dinadala sa mga lugar na walang kabanalan. Halimbawa, yung mga lugar na mga ano, pinupuntahan ng mga tao, madidilim, patay sindi ang ilaw, nandun sila, umiinom. No, kung ano-anong pinanonood nila. Yung mga lugar na yan, hindi banal na lugar. Ilalayo ka niya sa mga lugar na yan. Kumisa maski sa mga <laughs> inumin na hindi dapat sa isang believer, inilalayo ka rin niya sa ganung lugar, sa ganung mga bagay. Okay, so yun yung objektibo. No? At yung isa naman ay ang kanyang pagpapabanal, no, sa pamamagitan ng pagdadala sa atin ng mga elemento ng kabanalan. At yun naman ay subjektibo. Amen. Sanctification is more than holiness. Oh, medyo ano to. Medyo mahirap pag tinagalog mo to, sabi niya. Ang pagpapabanal ay higit pa sa banal, holiness, sa kabanalan. Ano ibig sabihin nito? Okay, so ganun. It is holiness to us in a subjective and experiential way. Whereas holiness refers to the thing itself. Sanctification is holiness becoming our experience. So may kinalaman siya sa ano, sa ating pinapagiging banal araw-araw. Mas ma, mas matindi pa kaysa sa mga kabanalan. Yung kabanalan dito, mga banal na bagay. Wala na yan, hindi na yan nagbabago. Tayo naman, ang pagpapabanal sa atin, araw-araw. Araw-araw. No? Subjektibo, kinukontak natin ang Panginoon. No? Nilalali niya sa atin ang mga banal na bagay. Sineseparate niya tayo. No? So yan yung kumpletong kabanalan na sinasabi niya na mas higit pa, okay, sa kabanalan ang pagpapabanal sa atin. Amen. So by calling on the name of the Lord continually, we gain Christ as our holiness in a subjective way and experience Him as our daily and hourly sanctification. So, anong binanggit dito? Calling na. Calling on the name of the Lord. So, hindi nawawala yan. Gusto mo mapabanal? Dapat tumatawag ka sa pangalan ng Panginoon. Nag-iensayo ka. Oh, Panginoong Jesus. Oh, Panginoong Jesus. Okay. Buong araw pwede kang tumawag. Baka kakatawag mo, ma-score mo yung sinasabing sampung libong beses na tinawag ang Panginoon.
Kung tutuusin, hindi na natin kayang bilangin yon. No, pero pwedeng mangyari. Eh, tuloy-tuloy kang tumatawag. Mga ilang min- segundo, ilang, ilang minuto. Naka isang libo ka na, inulit mo na naman, naka isang libo ka uli. Hanggang sa gabi, naka sampung libong tawag ka sa Panginoon. Wow! Isa kang banal, di ba? Napakabanal. Amen. Amen. Saan na ako? Okay. Day by day, okay, day by day, we need to experience Christ as our sanctification in order that every aspect of our daily life, including our appearance, our attitude, our relationship, would be Christ. The more we exercise the Spirit to call on the name of the Lord Jesus, the more we are separated from what is common and from being common ourselves. Amen. So, yung calling, hindi lang naman siya to enjoy the Lord, kundi para sa separation din siya. Oh, Lord Jesus, habang nagko-call ka, binubukod ka ng Panginoon, huwag ka dyan. Huwag ka dyan, hindi ka bagay dyan. Hindi mo lugar yan. Minsan may mga ano nga eh, nung maligtas sila, yung mga trabaho nila, mga lugar na hindi bagay sa Kristiyano, iniwan nila. Oh, iiwanan ba nila yon sa sarili nila? Hindi. Ang Diyos ang nagbukod sa kanila. Pero sa pananaw ng tao, iniwan nila yung trabaho. Iniwan nila yung mga lugar na dati pinupuntahan niya, kasama niya yung mga kaibigan niya. At para mailayo siya, pati mga kaibigan niya, iniwan na rin niya. No? So, ganun. Yan ay ano, resulta ng ating paghipo sa Panginoon sa pamamagitan ng pagtawag sa kanyang pangalan. Kasi pag natatawag mo Panginoon mula sa dalisay na puso, nakikita mo siya. Naa-attract ka sa kanya. No? At lalo mo siyang minamahal, lalo mo siyang gustong sundan, lalo mong gustong makaisa ng Panginoon. At mula diyan, lalo tayo na ibubukod, no, na ibubukod tungo sa Panginoon. So yan yung objective, sanctification. Amen. So sabi niya, tayo ay napapabanal sa maraming aspekto. Sa itsura. Okay, kung tayo ay uh, naghahabol sa Panginoon sa araw-araw, tayo ay napapabanal sa maraming bagay. O, sabi niya, sa ating pang-araw-araw na lakad, kasama ang ating itsura. <laughs> Yung itsura kasi, no, yung <clears throat> Yung itsura, kina, kinapapalooban na kung paano mo inaayos ang sarili mo. So, yan yung sinasabi nating itsura. <laughs> Pananamit, pagsuklay, no? So, at uh, paraan ng pakikipag-usap, no? At uh, yung ating pagsasalita kasama sa itsura natin yan. No? So, lahat ng mga bagay na nakikita sa atin ay ang ating itsura. So, dapat may kabanalan yan. Amen. So, ano pa? Attitude, relationship. So, lahat ng ito ay dapat nakikita ang Panginoon. Amen. So, the Christ we enjoy causes us to become holy, sanctified, and separated. In this way, we are no longer common. Instead, we are sanctified, separated, marked out, and absolutely different from the worldly people. This sanctification, Christ becoming our holiness in our experience. So, pasukan natin yung aspekto ng experience sa aspekto ng pagpapabanal. Amen. So, yan yon. Ang ibig sabihin, merong pag-contact sa Panginoon. Merong paghahabol sa Panginoon. Pagtawag sa pangalan ng Panginoon, mga panalangin. So, lahat niyan ay nagdadala ng mga elemento ni Kristo tungo sa atin na nagre-resulta ng kabanalan. Amen. Amen. Christ, as the sanctification to us from God, is sanctifying us not only in a position, but also in disposition, so that we can be set apart to God from everything common. He is both the power for our sanctification and the factor for our sanctification. Through Him, the divine dispensing is continually transmitted into us, sanctifying our whole being, spirit, soul, and body, making us holy, full of the divine element. Amen. So, amen. Amen. So, binabanggit sa atin yung divine dispensing. No? So, itong divine dispensing ay ayon sa ekonomiya ng Diyos. Ito yung situation na pinapamahagi ng Diyos ang sarili niya tungo sa atin. Dispensing yan.
No? At sa panig naman natin, tayo ay nakikibahagi ng kung ano ang Diyos. Partaker. No? Kaya mula dito, no, gumagawa ang proseso ng pagpapabanal. No? Gawin tayong mga tao ng kabanalan. Amen. So yan ay isang bahagi ng uh, si Kristo bilang ating karunungan at kapangyarihan din. No, tayo ay merong kapangyarihan, okay, na tahakin ang proseso ng kabanalan. Amen. Amen.